Sana suportahan niyo si ma'am sa kanyang YouTube channel. <laughs> Thank you.
I love you.
I love you, I love you. TV vlog. Yan. Ilagay ko sa description. Sana ano, masuportahan niyo mga support.
Ito mga Idol Louie Kapanalig.
Ayan, suportahan natin si FREXY TV VLOG. Watch hour na lang yung kulang niya. Ayan, para makamit niya na panoorin natin, no?
Good morning mga ka-Frexy. Nandito po ulit ako sa Dasma Arena. Ayan, oh. Mega love shout out Team Lab, Idol Katropa, Idol Matansero, Sir Edmond, thank you, thank you sa tulong. Nandito po ako sa Dasma. Dasma Arena, ayan oh. Ayan, ang laki. Diyan po hineld mga ka-Frexy ang basketball, volleyball, at lahat po ng events sa Dasma. Lalo na po pag mga Christmas party. Napakalaki po niyan. Ayan. Okay. Sa likuran ko po mga ka-Frexy. Parking. So, napakalaki ng parking. At ayan po. May building din po dyan. Ayan. At ang oras natin ay mga ka-Frexy ay 8:15. 8:15. So halos isang oras po nang kami nagbiyahe papuntang Dasma Arena. So shout out din po Team Love. Lalo na po kay Madam Lalabs Nami, Idol Makmak, Sir Ebong, shout out Lalabs Leila, Lalabs Mecca, Lalabs Dantin Mitz. So mega love shout out. So ayan po yung Dasma Arena. So ito po ang pinakamalaki dito sa ano. <clears throat> Meron din pong ano ang kwan, Imus, pero mas malaki po ito sa tingin ko. So malaki pa po ang espasyo dito. So siguro lalagyan pa po yan ng ano ni Mayor Jenny Barzaga. So ayan. Ayan oh. Ito yung likuran mga ka-Frexy. Sa likuran ng bahagi po. So meron siyang gate. Maraming gate po yan. Para sa labasan ng mga ano, players o kung sino-sino man mga tao na pumupunta diyan sa Dasma Arena. Ayan oh, ayan ang likuran, ayun oh.
Okay. So, ayun ang kaganapan dito. Nandito po pala kami para sa filing of candidacy ng aming sinusuportahan, Team Si Toledo. So, lahat ng barangay din sa Dasma nandito para mag-file ng candidacy for barangay election this coming October 30. Ayun. Ang lakas ng hangin dito, grabe. Dito na kami sa arena. Arena. Yan po yung arena. Dasma Arena. Diyan po hiniheld ang basketball. Ayun na nga, mga ka-Flexi, nakarating na kami dyan sa Dasma Arena. Kasama ko ang ibang mga leader po ng Team Si Toledo para po sa filing of candidacy ng mga aspirants for barangay election this coming October 30. So, napakadami po namin mga supporters na sumama. Kasama po ang iba't ibang mga barangay na mga aspirants din for this coming election. <clears throat> At maigi po, mga ka-Flexi, at hindi kami inulan. Then, after po ng filing, tsaka pa po bumuhos ang malakas na ulan. So, ayan po ay nasa area, I think Area 1. Naka, ano po yung Dasma Arena. At yung building po na yan na makikita nyo ay yan na po ang bagong munisipyo ng Dasma. So, napakalawak po at napakalaki po ng munisipyo. Hindi po katulad nung luma na medyo maliit po. Nandyan po sa Dasma Bayan, <clears throat> katapat po ng katabi ng simbahan, katapat po ng palengke. So, ayun.
Kung makikita niyo po mga ka-flexi, napakaraming sasakyan. Ayan po, mga sasakyan na yan ay sinakyan ng mga aspirante mula sa iba't ibang lugar, iba't ibang barangay ng Dasmariñas na kung saan meron pong 77 barangay ang nakapaloob po sa Dasma City. So ayan, napakarami at magulo na po at lahat po ng mga leaders, lahat ng supporters ay bumaba na po para suportahan po ang aming team kung saan na pinangunahan po ito ni Kagawad Carlito Toledo at ng kanyang pitong mga aspirante sa pagkakonsihal, ganun din po ang aming SK. Ayan si Ninang Tess, oh. Ayan, no, nagsasayawan na po mga ka-flexi. Pasensya na po kung magulo. Mega love shout out po sa Team Love headed by Madam Lalabs, Sir Ebong Almakma.